Alright guys, ah, uh, kaya pala, di, yung kanina, yung pananim na dinala ko dito sa aming magaling sa aming bahay, andyan na ako sa kubo.
God is good all the time, guys.
At eh, nakita ko yung dala kong pananim ay na, parang na-stress sa biyahe ko. Kasi sinakay ko lang sa motor. Kaya, ano ko muna, di ko muna itatanim. Papalakasin ko muna. Kaya guys, ayan. Hindi ko muna siya sa, dyan sa loob ng ano, para hindi madali ng manok. Na-stress kasi sa biyahe, sa motor, para siyang lumambot ang mga sanga, mga dahon. Kaya guys, uh, ito i-update natin kayo. Correct me if I'm wrong. Mga kubo. Kita nyo naman. Ano, ah, pag walang tiyaga, walang nilaga. Tiyaga-tiyaga lang tayo sa pagtatanim. Para sa pagdating ng araw, meron tayong aanihin. God is good all the time. To God be the glory. Uh-huh. Iipon ko lang. Oh. Kasi, oh, magtatabas muna ako ng damo. Ito yun, yung, isang, yung nakaraan na tinanim ko na papaya, ayan, malaki na. Halos taas sa tuhod ko. Hindi lang yan ng ilang buwan yan. Alang, iniisip ko, kasi tinanggal ko yung ano eh, yung harang, ano eh, baka maano ng manok kasi ito eh. Kumakain yung dahon eh. Uh, iniisip ko eh, no? Kaya ako nilalagyan ng harang kasi para sa, para sa mga manok. Yung mga manok ay kinakain ng dahon. Ayan guys, oh. Kaya guys, sipag-sipag lang. Mekos-mekos, tabas-tabas ng damo. Pauwi.